eight. Personal kong gamit yan.
Oh, malinaw, no?
Maganda yan.
Ay, anong, ano?
F B Messenger ko yan. Pwede nila akong i-add sa Facebook kung gusto nila.
Hi guys! Welcome sa aming channel. Buraotan naman tayo ngayon dito sa may Recto Avenue sa kanto ng Tomas Mapua Street.
Five yung ganito.
Anong tatak?
Ah, ito kitchen Kinuwara na yan.
Magkano po to?
One yan.
One, two?
Sige, one six.
Dito po.
Two five yan.
Ha?
Ito sinasabi ko, mas mataas na rito. Alam mo to? Ito diver.
Ay, oo.
Ito, one hundred meters to fifty meters.
Magkano po dyan, kuya?
three five po. May bawas pa.
three five po dito, no? Dito po.
three K.
Sa ganito po, kuya.
four thousand po.
Pwede po makita. three, four.
Iba-iba rin. May two thousand.
Dito po, kuya, magkano?
Yan, two K.
Michael Kors.
two five po, Kenneth Cole. Original pong Kenneth Cole yan. four thousand boss. May bawas pa.
Yan, three K na lang po, A thirty S.
Anong unit to?
A thirty S.
Mura lang yan, mabilis maubos dito ngayon.
Samsung A thirty.
Tawag nga po, boss.
three thousand to, last price.
three eight bigay, ay ano, two eight bigay ko yan.
two eight. Ayan siya.
Bablog ka ba, te?
Hmm. Pwede? Okay lang.
Oo, wala naman nila yan dito eh, sa ano. Sila boss.
Eto, magkano to, kuya?
Sumisikat na nga kami sa mga pagbablog dito eh.
Lagi, oo nga eh, lagi yan dito sila boss eh.
Magkano, kuya?
Ayan, bigay ko na lang din ng two eight. Personal kong gamit yan.
Oh, malinaw, no?
Maganda yan.
Ay, anong, ano?
F B Messenger ko yan. Pwede nila akong i-add sa Facebook kung gusto nila.
Malinaw siya.
R J Manzano lang.
R J Manzano.
Anong ano niyan? Anong tatak?
Anong, ano tatak nito, kuya?
Ayan, Oppo A sixteen.
Opo, A sixty.
Bigay ko na ng two eight.
two eight lang.
Oo nga, malinaw siya.
Oo, mura na siya. Oo.
Mga ano lang kami,
Yung camera niya, ito lang ah.
hindi kami nagbebenta.
Lahat na nag-vlog dito, te, sumikat.
Ito, ito
Oo.
Ayan, oh.
pinakamataas ko sir.
Malinaw siya.
Oo, malinaw nga, no?
two five six na yan.
Ayan siya. Linaw niya. Linaw naman siya.
Malinaw. Malinaw siya.
May zoom pa yan.
Nagla, hindi nagla-light. Hindi ano.
Times,
Pero maganda sa two eight.
Maganda siya, malinaw.
Pwede na siya sa two eight. Pwede na siya sa two eight po yan.
mababa na po yan sa two eight.
Opo, baba na po talaga. Ito naman po, kuya. Ano?
Ayan, Note ten, Note ten S, eleven gig RAM, one two eight. Bigay ko na lang ng three eight.
three eight naman.
Oo.
Ah, ang galing.
Pero ang bentahan talaga niyan, four five.
four five, okay.
Tingnan ko ah.
Wait lang, alagyan ko lang.
Ayun din, ang linaw. Kuya, anong pangalan niyo po?
J R, R J Manzano lang. Ito na lang ako pag
Oo, R J Manzano.
Yan, hahanapin niyo lang siya dito, guys. Galing. Ang linaw din. Malinaw siya, oh. Oh, di ba?
nine.
Ito naman, Note nine. Note nine.
Yan, bigay, bigay namin dyan, six thousand hanggang five five.
six thousand hanggang five five to. Malinaw din, oh.
Dalawa to.
Ganyan siya kalaki kaso.
Alin dalawa?
six thousand hanggang five five.
Ito, sagad lang kami rito, five two.
Hanggang five five.
Baka mini one, mga mini one lang.
Ito siya.
Dito ang, sige, bibigay ko na ng three five yan.
Sige pa, boss. Ingat. Ano yan, par?
Kuya, anong phone na to ulit, ah? Anong phone to?
Ano yan, par?
Ito, Redmi Note nine.
Pwede yung par. Ha?
Dito sa Y eleven. Yan, bigay ko lang dyan hanggang two two sagad. Baka kaya dalawa.
Ayan siya.
Ano siya? Anong ilang, ilang memory?
Redmi Note nine.
Ha?
Redmi Note nine.
Redmi?
Uh, one two eight na siya. Mataas siya, oh.
Dapat ito na lang kinuha mo. Ano ginagamit ko kaysa yung Y eleven.
Oh, pwedeng pwede siya.
Malinaw. Tingnan mo yung camera niya.
Oo.
Ayan, ano yan, A sixteen yan.
Ito yung camera niya.
Pang gaming yan to. Yan, bigay ko na lang ng three K.
Ayan. Ang ganda. Ang, ang linaw.
Ako, pangit yun.
Patingin.
Oh, mas malinaw pa.
Malinaw. Kuya, oh, ang galing.
Ah, iPhone six. Ito, six S, bigay ko two five. Ito, iPhone six, bigay ko two three sagad. Ito, Samsung J seven Pro, bigay na lang namin ng two K, two five yan.
Okay.
J seven Pro yan.
Okay, so mumura.
Tapos di pa, tapos di pa nagcha-charge.
Kasama na po itong mga to or hindi pa?
Hindi, bini, pag ano, pag may bumibili na ano, kung alin ang available, katulad nito.
Binib...
Ito ang charger niyan.
Ang galing. Paano po yung
Sa iPhone, nagbibigay rin ako ng charger sa iPhone.
paano po yung replacement nyo? Um, may replacement po yung warranty.
Meron po, may warranty kami rito, one week, wag lang basag.
Huwag lang basag.
Oo.
Palit items po, no?
Oo, palit item.
Okay, palit items.
Hindi kami nagbabalik pera kasi minsan wala rin kami benta eh.
Oo, syempre, ganun po talaga.
Item na lang. Palit item lang.
Palit items, pwede.
Ah, nakikita ko kasi dalawa. Ito naman, Oppo. Yan, oh. one two eight na yan. Bibigay ko na lang ng ano to. Um, four thousand.
four thousand.
Oo. Kasi ito Tecno. Bigay ko na lang ng ano yan, kahit mga two five. Ito rin, two five. two five, two five. Oh, one two eight to eh. Bigay ko na lang ng ano to. Ng tatlong libo yan. Ito naman, medyo mataas to, six five. Gamit ko to eh.
six five po.
six five.
Opo. Gamit ko kasi ito eh.
Mga, ay, ang linaw niyan, kuya.
Ah, maganda yan, madam. Ayun, ayun, oh, mahilig mag-picture, oh.
Malinaw.
Nag-picture-picture kayo, oh.
Oh, anong ano po yan?
<laughs>
Anong unit?
A ninety-five.
Ano ba yung A nine ninety-five?
Marami pa pa tayo dyan. Ayun pa po, marami pa po tayo dyan, oh. Uy.
Ay!
Oh, yan.
Ito, dalawang libo na lang yan.
Anong unit po yan?
C three.
Sige po.
Yan. Ito, two five na lang to po, madam. Yan.
two five po.
Ayan, two five na lang.
Sige po.
Saka to, oh.
Depende kasi may mga
Ano po?
two five na lang yan.
vlog pa kami na ano, baga two days, bukas, yan, ganyan.
Mga bukas po.
Ayan, two five na lang yan. Ito, one two eight na to.
Ano po yan? Magkano po yan?
Ito, tatlong libo na lang to.
Last price na po yan.
Opo, last price na yan. Ito, one two eight din. two five na lang din to.
Buti nga no, umano na sila ng mga
one two eight po.
Ito, one two eight din to.
dati, hindi no, di ba pinaalis nila, no? Buti binalik na ulit.
Ito, three five na lang to, yan. three five na lang yan. Ito, two five na lang to.
two five din po. Ano pong unit yan?
Y, Y ninety-three, sixty-four na po yan.
Maganda kay Kuya Linaw.
Ito, C fifteen, two five na lang din.
Okay po.
Yan. Ito, P thirty Lite, two five na lang din yan.
two five din. Okay po. Sige po.
Ito, Y sixty, dalawang libo na lang din to. Yan lang, madam.
Okay. Thank you so much po.
Yan.
Salamat.